Oh, ito yung aking bayang sinilangan. Napakaraming bangka dito. Oh, ayan, seawall. May mga mangrove. Bani, saan ka na? Saan ka na? Pauwi ka na? Ha? Ay, si Lord siya, nag-aaral ng pusa, oh. Oh. Doon kami namhihimasan, oh, dati, oh. Doon kami napunta, no, kay bata pa, oh. Nasama ako pag yung nagatampisaw. Doon. Nakuha ng shell. Doon. Tapos pagtawid doon, pagtawid doon, pagtawid dyan. Diyan kami ay ano, doon kami nagsuswimming. Oh. Doon sa likod. Ganda dito ng bata pa. Natatawid ko mula dito sa kinatayuan ko. Papunta doon. Bata pa kami, ang aming ano ay paraw. Yun doon. Yung paraw, yung unayan lang ng bangka. Yung bago magkabangka, yung ilalim ng bangka. Doon kami nakasakay, sagwan, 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 papunta doon. O minsan naman, dahil mga bata pa nga, nilalangoy ko yan, papunta doon. Langoy aso nga lang.
Hindi diyan ka kumuha.
Ganda ay, oh. Nakakatuwa naman. May ano pa yan, oh. Ano ba yun?
Daga.
Mayroon pang ano siya dito. Tulay.
Yung ilalim na.
Napunta kami doon. Ah, may ilaw pala dito.
Meron po. Meron dito po.
Maganda.
If I fall down, I will grab onto you.
Ganda, oh.
Okay. If I
<laughs>